Ang nakikita ninyo ngayon ay ang pinakamalaking ghost city sa Malaysia. Ito ang Forest City, isang one hundred billion dollars o five point eight trillion pesos mega project. A total of one thousand three hundred seventy hectares na itinayo sa Johor at the southern tip of Malaysia. Pinakamalaking real estate developer sa China ang gumawa nito. Itinayo sa isang na-reclaim na isla na nakahiwalay sa pinakamalapit na pangunahing lungsod. Dinisenyo bilang isang dream paradise. Eco-friendly at smart city, may iba't ibang deluxe facilities gaya ng water park, shopping mall, hotels, beach golf course at marami pa. Sabi ng developer, nandito na daw lahat. Halos perfect na talaga, problema lang kulang sa tao. Sa kabila ng ganda ng project na ito ay kaunti lamang ang mga taong tumira. Dahil dito binansagan ito bilang Ghost City. Ngunit as of today halos lahat ng mga unit ay walang nakatira, halos wala ng taong makikita sa paligid. ninety percent ng mga shops ay sarado. At sa gabi ay kitang-kita ng kaunti lamang sa mga units ang may nakatira. Ngunit alam niyo ba lampas eighty percent ng mga units dito ay nabili na daw. Kaya ang malaking tanong, nasaan ba ang mga owner ng mga unit? Taong twenty sixteen nang inilunsad ang Forest City. Isang joint venture ng local government ng Malaysia at Chinese giant real estate company na Country Garden. Parte ito ng Belt and Road Initiative ng China, na naglalayong na mapalawak ang network ng China sa iba't ibang bansa. Ang Forest City ay itinayo sa reclaimed islands, at strategic ang lokasyon nito. Dahil isang tulay lang ay mararating na ang Singapore. Hindi naman totoo ang sabi-sabi na isa itong ghost city. Dahil meron namang mga taong naninirahan dito. Sa kasalukuyan nasa nine K na mga residente ang naninirahan sa Forest City ayon sa The Wall Street Journal. Sa orihinal, ang lugar ay binuo upang tahanan ng halos isang milyong tao. Gayunpaman, ang pag-unlad ng Forest City ay mabagal, na may fifteen percent lamang na naiulat na natapos pagkatapos ng walong taon. Habang ang mga pagtatantya ay nagmumungkahi ng occupancy na kasing baba ng isang porsyento. May mga residente na gusto ang lugar dahil sa tahimik. Ngunit ang iba naman ay gustong makaalis na dito, creepy at malungkot daw kasi ang lugar. Kahit hindi na daw makabalik ang pera na na-invest nila. May beach na walang tao, playground na walang mga batang naglalaro, at dagat na hindi pwedeng maligo dahil may mga buwaya. Hirap din manirahan dito dahil malayo ito sa syudad at mahirap magbiyahe ng walang sariling kotse. Ang mga duty-free store sa Forest City na pang-attract sa mga tao. Ngayon dinadayo ng mga taong naghahanap ng murang alak. Ginawang tambayan ng lasenggero. Ang dapat sana'y investment ng mga property owners, naging isang liability dahil sa laki ng binaba ng property value nito. From average of two hundred eighty dollars per square foot, isang bedroom units, bumagsak ang value nito sa one hundred sixteen dollars per square foot na lamang.
Una, karamihan sa mga bumili ay mga foreigners at karamihan ay mga Chinese. May mga bumili para gawin second home o bahay bakasyonan. Pero mostly ay mga Chinese investors na walang planong tumira dito, at gusto lang nilang iparent ang mga units nila. Ang problema, kaunti lang din ang mga locals or mga Malaysian ang nagka-interes na magrente dito. Pangalawa, masyadong mahal ang mga units sa Forest City, at hindi ito afford ng average Malaysian. Tutol din kasi ang Prime Minister ng Malaysia, na si Mahathir Mohamad na puro foreigners lamang ang bibili at titira dito. Nagkasabay pa ito ng pandemic, na nagpababa sa income ng mga locals. Kasalukuyan din dumaranas ng real estate crisis ang China, apektado ang developer ng Country Garden. Malaki ang losses nito at nahihirapan silang mabayaran ang utang na lumobo na sa one hundred ninety billion dollars o eleven trillion pesos. Kaya natigil na din ang construction ng iba pang phases ng Forest City. Ang Forest City ay sixty percent na pag-aari ng Country Garden. At ang iba ay hawak ng isang lokal na kumpanya kung saan ang maimpluwensyang pinuno ng estado ng Johor na si Sultan Ibrahim Sultan Iskandar, hari ng bansa, ang kumokontrol nito.